Daw talaga magbenta ng sigarilyo sa mga estudyante. Ito lang yung masarap pakinggan sa pagkagising ko sa umaga pag nandito na ako nagtatambay sa tindahan. Yung parang nasa probinsya ka lang, yung mga tunog ng mga manok. Good morning guys! Welcome to my channel, Florenda's Vlog. So ito lang yung gusto ko dito, no? Pagkagising na pagkagising ko, so uupo ako dito sa aking trono. Tapos ayun, yung parang nare-relax yung mata ko, naririnig ko yung mga sounds ng manok. Ayan, may maingay na aso. Tapos tumitingin-tingin ako dito sa ano sa langit. So kasi guys, ngaya kagahapon <clears throat> talagang medyo nag-alala ako dahil nga na nung miniting kami ng aming barangay captain na araw ng linggo daw darating ang, ang maaring matamaan kami ng ano, yun na nga, maka, maranasan namin yung sa bagyong Pepito, yung signal number two two five. So talaga nag-alala ako, nagpaputol nga ako kahapon ng apat na kawayan para talian tong bubong namin kasi alam niyo naman yung mga bahay dito sa aming lugar na mga gawa lang sa mga light materials na sus, maaaring ilipad ng ano talaga, ng hangin. Kaya nagpasalamat ako sa Diyos talaga, no? Salamat talaga na lumihis ang ano ang bagyo. So yan, masarap naman ang tulog ko kagabi. Wala akong inalalang, basta iba talaga yung may iniisip ka na pagkagising mo pagod yung utak mo, pagod, parang pagod ang katawan mo. Ngayon relax naman, masarap pala ang tulog ko kagabi. So yun na nga guys.
Yun sa awa ng Diyos in town. Wa-, wala gid in town, lumihis gid in town ang bagyo. Kaya thank you Lord, thank you Lord in town God. Salamat kay sa salamat kaayo. Yan, ngayon, ganitong siguro sa ibang tindahan ngayon, marami ng customer, may mga nagbilihan ng kape, mga itlog, noodles, pansit canton, yung mga sa pang ano ba, pang maagahan, may mga nagbili na siguro ng shampoo. Pero dito sa aking tindahan guys, hanggang ngayon wala pa rin customer. Kaya dito, upo-upo lang muna. Dito naman sa tindahan ko pala ngayon guys, simula nang linipat ko to dito sa harapan, nagkakaroon ako ng customer ng mga estudyante ng dito sa Colegio de Muntinlupa. Meron akong bisita guys. Oh. Adi, ba't ka nandito? Ha? Gutom ka? Adi? Di? Gutom ka, di? Adi? Ba't ka nandito, di? Adi? Wala yata akong naririnig na boses ng mga ibon. Hindi ako kina-, hindi ko kinakausap ko, di. So, ganyan talaga tayo guys, no? Yung, uh, pag may mga ala-, alaga tayo, kala mo yung tao, yung kinakausap ako guys, yung mga, pag may, yung aso ko, itong pusa ko, kinakausap ko rin to. Alam mo, yung parang ano lang siya sumasagot.
Oh, no, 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 no.
Kasi guys, nakakaintindi rin naman yan sila, hindi lang nakakapagsalita. Adi! Adi! Uwi ka na dun! Uwi ka na sa bahay. Anong sinisilip-silip mo dyan? Ha? Di! One hour later, wala pa rin customer. <laughs> So, alam nyo guys, pag nainip ako dito magbantay-bantay, di ba? Ngayon, sabihin ko lang sa inyo. Di ba kunyari, walang customer, ginagawa ko, ganito ang ginagawa ko guys.
Kasi dito, dito lang naman kami natutulog. Meron kami higaan. So, ayan. Diba? Dito ako natutulog. So, makita niyo naman siguro guys ang aking tulugan dito. Yan, ihiga ako. Ihiga ako. <laughs> Nakahiga na ako, no? Tapos ngayon ito, ipapakita ko sa inyo. So, ayun guys, nandito ako nakahiga. Pag nabuboring ako sa kaka, sa kakaupo, kita naman dyan eh, yung mga bibili. Yan. Makikita ko naman. Bubuksan ko lang yung kortina. So, di ba makikita ko naman. Kaya pag may tumawag na pabili, yun, tatayo ako. Yun, may ilaw na. Bakit kanina ang dilim? So, yun guys, dito lang muna ako naghiga-higa. Nag-aabang na may tatawag ng tao po. Ganito lang. Pero minsan kasi, yung wifi, lalo na pag mahina yung wifi namin, hindi abot dito. Kasi, di ba, may isang kwarto pang, ah, ano, doon pa yung sa amin sa may looban kasi. So, ayan. Ayan, oh. Nag-aabang. Yan, nakahiga ako dito. Ayan. Yun lang yung kinaganda na nalipat kami dito sa harapan talaga, bukod sa nadagdagan yung customer namin. Kasi hindi na, hindi naman dito tago na yung nasa harapan na talaga siya, yung mga estudyante. Ma estudyante, merong pitong estudyante na pumupunta sa akin. Minsan pag close yung sa ibang tindahan, dito talaga sila pumupunta. So, ang binibili nila guys ay sigarilyo, uh, soft drinks, ayan, mga sisto, mga biskwit, ayan yung mabenta sa akin. Pero guys, alam niyo ba, share ko lang sa inyo. Natatakot din ako kasi ang sabi nila, sa totoo lang, hindi ko talaga alam yan, na bawal daw talaga magbenta ng sigarilyo sa mga estudyante. Uh, comment naman kayo guys kung anong ano, sa makapanood ng aking video ngayon, na bawal daw magtinda ng sigarilyo sa mga estudyante. Ako kasi guys, nagtitinda ako kasi nga, kung babasihan ko sa entrance ng school, medyo malayo pa ikot kasi looban kami. Pero kung dito sa likod ng baha, sa likod ng school, malapit lang kami. At saka tago looban, sa totoo lang guys, sa totoo lang, hindi ko talaga alam na bawal magbenta sa estudyante. Kasi hindi naman mga minor de edad na, hindi naman sila mga minor de edad na, shit, paano naman guys? Sana naman mag-comment kayo sa makapanood ng aking video para Kung sakali, eh di hindi na ako magbibenta kung talagang bawal. Kasi ano naman to siya, yung lugar namin, kita nyo naman sa mga vlog ko, looban naman siya. Hindi naman siya nasa tabi ng highway, sa tabi ng ano, nasa pinakalooban naman itong tindahan. Kaya minsan natatakot ako kasi baka mamaya may magsumbong sa akin, na kapitbahay, tapos biglang may pumunta na lang dito ng mga barangay. Natatakot talaga ako. Kaya nga pag may bumili sa akin, mas sabihin ko, mag-ingat-ingat na lang kayo. Siyempre, kagaya ko na magre-recover pa lang sa tindahan, maliit lang tindahan ko, nanghihinayang talaga ako kasi nga, di ba mabenta ang sigarilyo. So yun lang guys ang aking kwento sa inyo ngayong araw na to. Um, anong araw ba ngayon? Linggo, November seventeenth. So sa aking mga silent viewers, subscribers, at lalong-lalo na sa sa members ng aking channel, maraming salamat, Team Survivor. Salamat po sa inyong lahat guys, no? Yun, habang nag-ano ako dito, nakahiga na. Nakahiga. Nakita na yung mga taba sa <laughs> wala. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa mga panood na hindi pa nakapag-subscribe. Huwag niyong kalimutang isubscribe ang aking channel, Florenda's Vlog. So, hindi ko na papahabain to kasi masyadong mahaba na. Maraming salamat guys. Bye-bye. Masarap kasi maghiga-higa ngayon. Ah, bukod sa ang naka-andar ay electric fan at ceiling fan. Lam-, ang lamig. Basta malamig, malamig. Parang naka-aircon si Florenda. Ah, joke lang po, ambitious. So, yan lang. Maraming salamat. Bye-bye.